Mga kasayan, meron lang tayo gaguide na maglalagay ng busina sa kanyang skeleton na motor. Basahin mo kasayan at shoutout mo na rin.
Shoutout kay Edsel Mendoza. Boss, request ko lang po paano magkabusina ang walang battery. Busina lang po, di kasama ilaw. Skeleton kasi para magaya po kita sa video. Salamat po. Nag-comment siya sa Motorstar 125, Easy Ride, Mio Style, Nipro Music, paano ilagay.
Hindi siya kasayan ha. Bale kasi wala na raw ilaw. Hindi siya kasayan na wala na siyang ilaw. Busina lang daw yung kanyang ano. Hindi siya kasayan. Hindi na raw siya lalagyan ng ilaw. Ito siya kasayan, simpleng-simple lang to. Ito yung pinaka-pindutan natin. Ito ha. Ito yung ginawa natin pindutan dyan. Kayo naman, kahit anong pindutan po pwede. Basta yung bumabalik na katulad nito. Ito yung starter. Para di na tayo maglagay, meron na siya rito. Eh, pwede rin naman kung wala kang starter button, yung horn button ang gagamitin mo. Kasi may dalawang ano lang naman siya. May dalawang wire. Ito siya ha. Ito yung unang wire natin. Yung unang wire natin dyan, pupunta sa may ano, sa may positive ng busina. Kahit alin sa dalawa kasi ang busina walang polarity. Ito siya. Ayan ha. Papuntang positive ng busina kasi two wires to eh. Two wires, yung isang wire sa positive ng busina. Tapos, yung isang wires naman ito, didiretso siya rito. Ito. Ito yan ha. Ito. Yung isang wires ng busina ha. Yung isang wire nitong switch sa positive ng busina ha. Tapos yung isa didiretso rito sa kulay red. Dahil wala tayong battery ha, sa positive. Ito sa ganito. Oh. Itutok mo rito. Ito to. Sa positive na ganito ha. Ngayon, kung wala kayo nitong positive, dito kayo maglalagay. Sa positive ng regulator rectifier. Yung positive ng regulator rectifier, kahit yung regulator na maliit, yung kulay red. Yung kulay red nito ha, doon nyo lalagay yung isang ano ng switch. Yung isang wire nito. Dito ay pinagapang natin. Sa kulay red ha. Ibig sabihin ng red, positive. Ito yun, pinagapang natin dito.
Ito siya ba? Dito mapupunta yan sa red. Sa kulay red o positive. Kahit wala kang capacitor, meron din siyang busina. Pero mas maganda na kasi may capacitor para mas malakas. Pero kahit walang capacitor, may busina pa rin siya. Sa red natin ilalagay ha. Sa red lang siya. Tapos dito. Pagkalagay natin dito, yung isa naman ito, pansinin nyo. Ito yung isa body ground. Ayan siya. Ibig sabihin, may etong busina nakalagay sa body ground. Tapos etong isa na to, nakalagay sa isang wire ng ating pindutan. Tapos yung isang wire ng pindutan, nakalagay dito sa positive. Ayan na, nakalagay sa positive ha. O, di na natin bubuksan yung kasama, basta lagay nyo lang siya sa positive, sa red. Sa red nyo lang siya. Pag binuksan nyo naman, makikita nyo yung malalaman nyo yung positive dyan eh. I-test light natin para makita nyo yung ano, yung positive. Lagay natin sa negative or body ground ha. Tapos bubuhayin natin. Oh. Naulanan kasi yung karburador kaya nagpapatay-patay siya eh. Dito, tutok mo dito. May ground tayo rito. Ito body ground. Para mas malakas. Tapos yung positive natin, dito lang natin kukunin kasi positive din yan eh. Dapat meron siyang ano ha, meron siyang supply ng positive para siguradong tutunog yung busina. Laruin mo yung ano natin. Para di mamatay. 40. Papunta yan dito sa red na to ha. Sa red ng regulator natin. Kahit anong regulator, basta yung kulay red, yung positive. Ibig sabihin, okay yung busina natin yan.
Punta ka lang sa positive, okay na kagad yung busina mo. Tapos yung isang wire, naka body ground ha. Ayan. Pansinin niyo ha, body ground. Tapos yung isa, papunta dito sa may switch. Isang wire ng switch papunta rito. Tapos yung isa pang natitira papunta lang dito. Bali ang ikakabit mo lang dito ay dalawang wire nito tsaka dalawang wire ng busina. O, dalawang wire dito, isa pa para kuwang-kuwa. Yung dalawang wire nito papunta sa isang wire ng busina. Tapos yung isang wire naman nito papunta ng positive ng regulator rectifier. O positive ng pinagtanggalan ng battery. Tapos body ground. Okay na kagad siya. Kahit wala ka ng ilaw nyon, okay na. O, ganun lang kasi yung paglalagay ng busina, ha. Napakasimple lang, kahit wala kang battery, malalagyan mo ng busina yung skeleton na motor. Kahit walang battery at kahit walang capacitor. Basta sa positive lang ng busina at saka sa negative lang ng ano, ito, body ground lang ha, para makuha mo yan. Ayan, pag tinignan mo to, naka-body ground na kagad yung isa. Ayan ha. Paulit-ulit tayo ha, para makuha ng sigurado. Body ground, isa na lang. Isa tatakbo sa isang wire nito. May natitira pang isang wire, tatakbo dito. Pagtakbo sa positive, okay na. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.